Sa kanya pala nanggaling ang fake news. Siya pala ang source ng fake news na ito na pinapakalat laban sa unang ginang, sa first, kay First Lady. Unang-una po, kailangan pa ba natin paniwalaan ang mga ganitong klaseng istorya na nanggagaling sa Vice Presidente? Tandaan po natin, dumating si First Lady sa Pilipinas, March ten, twenty twenty-five. Kung gusto niya pong alamin yan bilang Vice Presidente, may records po yan. March eleven, nagkaroon po ng event si First Lady with the representatives of Girl Scouts of the Philippines. That's May eleven, twenty twenty-five. Pwede po ba natin ipakita? Yan. Makikita po natin na kasama niya ang ilan sa mga representatives ng Girl Scouts of the Philippines. Nandiyan po si Doktora Cristina Lim Yuson, National President, Missus Teresita Gonzalez, G S P Central Board Member, at uh, si Missus Rosaline Davadilla, National Executive Director. March eleven po, nang naaresto or dinala ang dating Pangulong Duterte sa I C C. Papaano po ito maiko-correlate kay First Lady? Samantalang March eleven, nandito na siya sa Pilipinas, kasama ang sinabi po natin mga representatives ng Girl Scouts of the Philippines. Ito po, ang sinabi ni V P Sara, ay walang paggalang sa pamunuan, sa organisasyon ng Girl Scouts of the Philippines. Pinapalabas niya na ang event na to ay hindi nangyari. Bilang Vice Presidente, hindi po ba dapat inalam niya muna kung itong mga taong pong itong nabanggit ko from the Girl Scouts of the Philippines ay totoong nagkaroon ng meeting sa ating First Lady? So, tanong natin, dapat pa bang paniwalaan ang mga sinasabi ni Vice Presidente kung sa kanya naman pala nanggagaling ang mga fake news at disinformation na ito?